Paano mo malalaman na para sa iyo ang negosyong tinatahak mo? Ako nga pala si Aika Medriano at isa akong negosyante dito sa Pilipinas. Sa vlog na ito, balikan natin kung ano yung naging pagtahak ko sa negosyong gadgets and accessories. Una, isa lamang akong simpleng gadgets enthusiast na walang kaalam-alam sa pagnenegosyo. Hindi ko alam kung paano ito magiging negosyo. Ang pinaka naging malaking challenge sa akin dito ay yung pagkuha ko ng supplier at pag-unawa sa mga market trend. Pero sa mga pagsubok na yon, hindi ako sumuko. Tulong ng determinasyon at tiyaga ko, unti-unti kong nalaman yung hakbang para mapalago ang negosyo ko. At sa bawat hakbang na ginawa ko, in-experience kong magsimula ng negosyo para malaman ko kung ano talaga yung gusto ko at kung ano talaga yung mag-work sa akin at kaya kong panindigan. Nakita ko yung pagbabago ng negosyo ko mula sa simpleng pangarap hanggang sa unti-unti ko itong mapalago. Kaya ngayon, mag-share ako ng tips and insights sa mga natutunan ko base sa personal journey ko sa pagnenegosyo. Sana makatulong din ito sa pagtahak nyo ng sarili nyong landas sa pagnenegosyo. Una sa lahat, dapat tanungin mo sarili mo kung gaano ka ka-passionate sa industriyang tatahakin mo. Gaya ko, pinasok ko ang industriyang gadgets and accessories business. Dapat alam ko kung gaano ako ka-passionate dito. Kasi kung mahal mo talaga yung ginagawa mo, mas madali mong malalampasan yung mga challenges na pwedeng dumating. Pangalawa, kailangan din natin suriin yung mga skills and strengths sa negosyong ito. Gaya ng mga sinabi ko sa mga nakaraang vlog na kailangan natin ng financial management, marketing strategies, at customer service para mas mapaganda yung pagpapatakbo natin ng negosyo. Ang isa pang key factor dito ay pagiging matyaga at pagiging determinado. Kasi sa negosyo, hindi natin maiiwasan yung mga pagsubok, mga pagkakamali, pero kung meron kang tiyaga at determinasyon, for sure magtatagumpay ka sa negosyong pinili mo. At huwag na huwag natin kakalimutan yung mga feedback ng customers kasi isa yun sa pinaka-importante para ma-improve natin yung negosyo natin. Lalo na sa larangan ng gadgets and accessories. Siyempre gadgets. Siyempre pag gadgets, mas prone siya sa mga defective product. So, kailangan na-assist natin yung mga customer and natutulungan natin ma-resolve yung problem nila agad kapag nagkaroon ng problema sa produktong binili nila sa atin. Tsaka hindi rin natin maiiwasan yung mga customer na magagalit sa atin. Normal lang yun sa negosyo. Pero kailangan alam natin kung paano natin sila i-handle para alam nila na mapagkakatiwalaan pa rin tayo. Para sa akin, sa negosyong pinasok ko, hindi lang yung pagbebenta yung focus ko dito, kundi pagbibigay value sa mga tao, sa mga taong nangangailangan ng produktong ino-offer ko at makatulong din makipagbigay ng trabaho sa ibang tao. Siguraduhin natin na yung bawat decision natin may kabuluhan nito para magbigay sa atin ito ng magandang effect sa negosyo natin, sa customer at sa sarili natin. Kapag ginawa mo yung mga bagay na to, sigurado na magtatagumpay ka sa landas na tinatahak mo. Naniniwala kasi ako na para malaman mo rin yung negosyong tatahakin mo, gusto mo talaga yon, kailangan ma-experience mo muna o magawa mo muna. Hindi naman kailangan na alam mo na agad kung ano yung gusto mong gawin. Kailangan kahit hindi mo gusto, Simulan mo ito para maisip o malaman mo kung ano talaga yung gusto mo. Ang kalaban kasi natin dito, mahilig lang tayo magplano, pero hindi na natin na-execute yung mga pinaplano natin dahil iniisip mo kung para sa'yo ba talaga yung negosyong tatahakin mo. Pero ayun nga, para sa akin, kailangan mong i-experience muna bago mo malaman kung gusto mo talaga isang bagay o hindi. Nahihirapan ka man ngayon, pero alam ko na makakaya mo ito at alam ko na malalagpasan mo rin lahat ng pagsubok. Basta magtiwala ka lang sa sarili mo at huwag kang sumuko. So kung meron kang natutunan sa video ito, paki-like na rin at subscribe ng account ko. At saka ito nga pala yung negosyong sinasabi ko sa inyo na gadgets and accessories. Kung may mga gadgets need kayo, pwede kayong mag-message dito. Pwede rin kayong dumirekta sa website namin na pamtechph.com. Then, ilagay nyo lang yung promo code na PAM10 para mabigyan kayo ng 10% discount. Learn today, create a better tomorrow.